Ang mga kwento at opinyon sa podcast na to ay base sa personal na karanasan, trip at kabaliwan ng host. Hindi ito expert advice, legal guidance o sermon ng buhay. Kung may tinamaan, edi sorry, pero baka kailangan mo itong marinig. Gamitin ang utak, huwag ang puso. Listen responsibly, gagi ka rin eh.
Gagi? Ito na ba yung life crisis? Yung tipong pag gumising ka sa umaga tapos ano na? Tama pa ba to? Well, kung naisip mo yan lately, same here.
Alam kong may jowa na siya.
Pinabayaan na nila ako.
Gagi Podcast.
Gagi Podcast.
Podcast. GagiPodcast.
Gago ba ako?
Malamang. Welcome to GagiPodcast. GagiBaAko? Malamang. Relate ka, no? <laughs> By the way, I'm your host, Linus. Nice to meet you guys. This is my first episode ng podcast na to. Bago pala tayo tumungo sa episode natin, shoutout ko muna, Bonentin ng Taga Bicol Podcast at si Paring Christoph. Yun. An- na-inspire nila ako, and lalo na si, yan, mag-asawa. And then, shoutout na rin sa bago nating virtual friend natin dyan, Tin Padaba ng The Original Podcast. And then, sa bago natin dyang mga katropa sa Pinoy Memeology, Cancer, Boss Kwan. Sana naman magkaroon naman ako ng isang episode dyan, no? Tatambay lang ako. Actually, guys, marami akong tinatambayan na podcast. Andyan na yung Taga Bicol Podcast. It's a Bicol Podcast. And then, yan, nakikinig na Cool Pals. Isa akong cool pal. <laughs> And syempre, di mawala dyan yung Bago Matulog with Red Ollero. And Arden Bernardo, Wakididu! <laughs> And then, Intellectual Wall with Victor Anastasio. Yan yung mga pinakikinggan ko lagi sa Spotify. And then, syempre, dumagdag na yung The Original Podcast. Yan. Baka naman, tin. <laughs> Taga-upload din. And then, lastly, bagong salta lang ako sa The Pinoy Memeology Podcast. At ako ay mahilig <laughs> Mag-quote ng memes ng mga bossing natin dyan. Shout out sa inyo. So, ayun na nga, back to the topic. Guys, minsan naguguluhan kayo nun. Ako naguguluhan ako minsan na pag may trabaho ka na, lagi na lang yung same thing yung ginagawa mo. Yung para bang paulit-ulit, araw-araw. Tapos sabihin mo, ay, Monday na naman. <laughs> Tapos, instead na maano ka, matuwa ka na, oh my God, ito na naman, work, money. Hindi eh. Minsan maisip mo na lang na, ay, Monday na naman. Tagal pa, five days pa bago mag-off. Diba? Tapos, pag dumating na yung Friday, ang saya. Ang saya mo. Kasi, oh my God, sa wakas, bukas, off ko na. Pero, on the next day, like, ah, anong gagawin ko? Matutulog na lang ako na mahaba. Sa araw-araw mong ginagawa yung trabaho mo. Di ba nung bagong, bago ka palang matanggap sa work mo, ang saya-saya. Yung parang, ang sarap magtrabaho dito. Ay, ang, ang saya kasi yung mga katrabaho ko, parang friends ko lahat. Ganun. Ayun. Yung manager ko, ano ako, paborito ako, di ba? Tapos, ayun, pag nag, kasi parang pagbago ka pa lang, yung trato sa'yo talaga, the best. <laughs> Hindi ka nila pag, pagkakaisan, parang ganun. Pero, i-, ilang araw, ma, ilang araw, ilang buwan, ilang taon yung lumipas, same thing yung ginagawa mo. Parang nakaka-burnout, no? Yung parang, ay, eto na naman, work na naman, ito na naman gagawin ko. Tas alam mo na agad yung, kabisado mo na agad yung, ano, per hour, alam mo na, na by eight, dapat ganito na yung ginagawa mo. By ten A M, ganito na ginagawa mo. Ay, wala na bang bago? Siguro may bago lang pag may chismis. May pinagchichismisan tayo. <laughs> May chismisan tayo so naka-work natin. May chismisan tayo na balita. Like, you know, about celebrities, politics, andyan yan lahat. Yan lang yung bago. Pero yung ginagawa mo, the same thing. Oh. Nag, minsan, nakakainis na rin kasi yung free meal nyo, paulit-ulit na lang, diba?
Minsan nakakainis na rin na black na lang lagi sinusuot mo. Kasi part siya ng trabaho mo, di ba? Ouch. Whew. Kailan ba nag, kailan ba nagbabago? <laughs> Nababago lang siya pag nagkakasakit ka. Siyempre, hindi ka papasok. Masaya ka. Pero hindi eh. Kasi nagkasakit ka, bawas yung pera mo. Nagkasakit ka, malungkot ka pa rin. May sakit ka eh. Tapos, ayun, minsan iniisip natin, oh my God, dito na lang ba ako mag-stay forever? Hanggang dito na lang ba talaga ako? Paano kung ganito? Paano kung ganyan? Yun. Nababurn out tayo. Nag-overthink na tayo na, oh my God, ito na. Ayoko na. Dito na, hanggang dito na lang yata ako. Di na yata ako mag-grow. Diba? Ang hirap. Tapos, yung magigising ka ng alas dos ng umaga. Diyan yung mga thoughts mo na, paano kaya kung ganito ginawa ko? Sana hindi ako nandito, no? Paano kung, paano kaya kung naging ganito ako? Sana ma- marami akong pera. Yun yung tinatawag na two A M thoughts, di ba? Pag nagigising tayo, instead na matulog tayo ulit, hindi. Napapaisip tayo kung, kung ano, yung paano kung ganito, paano kung ganyan, di ba? Yung tipong nag-search ka sa ChatGPT ng meron na ba akong life crisis ngayon? Tapos sasabihin niya, ninety percent yes. Mas sure pa sa, sa <laughs> sure na sure sa sagot, di ba? Yung hindi niya man niya alam. A I yun eh. <laughs> Yun. Then, ano nga ba yung mga symptoms natin? Symptoms ng mga life crisis. Yung isa na dun yung parang stuck kahit busy ka. Yung ganito yun eh. Minsan nang, yung alam mong busy. Kasi guys, nag- nagtatrabaho sa restaurant. So, yung alam mo, alam mong busy, alam mo na dapat yung gagawin mo, pero oh my God, Parang natigilan ka, na-stuck ka, di mo na alam kung anong gagawin mo. <laughs> Nangyari na yun sa inyo, no? Kasi, yung, s-, syempre, ala, yung trabaho mo, kabisado mo na, ilang taong ka na dyan sa company na yan. Tapos, biglang, na-stuck ka bigla sa sobrang busy, na-stuck ka. Oh my God. What I'm gonna do? Wala, stuck ka na naman. Nangyayari yan sa buhay, di ba? Tapos, di mo na alam yung passion mo and or pressure like that. So, before guys, nung napunta ako dito ko sa U S, passion, pinakaunang, as in, na-in love ako sa cooking na tinatawag. Ang dami kong natutunan sa pagluto. As in, whew, thank you. Ma- may maraming nagtsatsaga, maraming chef kang nakakilala, tas marami kang natututunan sa kanila. And then, yun nga, lipat ka ng ibang restaurant, work ka na naman doon, may matutunan ka na naman. Until yung panahon na yung passion mo naging pressure na eh. Yung, oh my God, dati passion ko lang to, ba't ngayon nape-pressure na ako? Bakit kailangan kong gawin to ng mabilisan, ganyan, ganito, ganyan. Wala eh. Ang hirap yung nape-pressure ka na, yung dati mong passion, nape-pressure ka na. Ganon, di ba? Actually, guys, passion ko is ito, mag-podcast. Pero, nag, da, dati, kwento ko lang sa inyo, dati meron na akong podcast. Di ko na sasabihin kung ano <laughs> yun. Pero dati na meron na akong podcast. Umabot na ako dati ng thirteenth episode. Tapos, ayun. One time, oh my God, na-pressure ako bigla. Yung parang, oh my God, thirteenth episode na. Ano na? Ano nang sunod? Yung parang, oh my God, di ko na alam gagawin ko. Yun na naman, as in, na-pressure talaga ako sa ginagawa ko. But, yung isipin na, um, ayoko ng podcast. I really love podcasting. Doon mo mailalabas yung lahat ng gusto mong sabihin eh. Kaya, that time, nag-stop muna ako. Yun. Kasi, parang, oh my, doon din, na-burn out. Kasi ikaw ba naman, every week, meron kang ina-upload at least isa na episode. So, Umaabot ng in within two months, naka, nakawalo na akong episode. Diba? Grabe no. <laughs> Sinong di mababurnout nun? Tapos, meron din dyan yung friends evolving. Yung parang same kayong nag-apply, same kayong natanggap, same kayo ng ginagawa araw-araw. Tapos, yung kaibigan mong yun, one day, bigla na siyang na-promote. Nag-evolve na siya, parang ganun. Tapos ikaw, ayan, same pa rin, di ba? Parang, ang sakit. Parang, ginawa ko naman best ko. Pero, parang walang naka-appreciate. Wala, na-stuck na ako dito. Ito na naman, bumalik na naman tayo. Wala, parang na-stuck ako dito ah. Samantalang yung mga kaibigan ko, ganito na. Ganito na sila, ganito yung posisyon nila. Wala, wala eh, Pinoy tayo. Yun yung lagi natin ginagawa. Lagi tayong nagko-compare sa mga kaibigan natin, sa mga pa- sa mga tao sa paligid natin. Lagi natin kino-compare yan. Wala eh. Ganyan talaga. Tapos, isa pa dyan sa mga symptoms ng life crisis natin is yung tatanong ka na ang tatanong, like, hanggang dito na lang ba ako? Tatanda ba na ba akong ganito laging ginagawa ko? Hindi siya burnout. It's more like buffering. Yun eh. Nagbabuffer ka. Di mo alam. Like ganito. Nagbabuffer ako. Di ko alam. Ang dami, ang dami kong gustong sabihin. Ang dami kong gustong express. Pero wala eh. Nagbabuffer ka. Di mo alam. Ang daming gusto mong gawin. Ang dami na nasa isip mo. Oh, sabihin ito. Sabihin na natin. Nasa isip ko na magpapayat. As in, matagal ko nang nasa isip yan. Pero, hindi ko magawa. Bakit? Like, may pumipigil eh. Like, napipressure ka na ganito sasabihin nila, ganito, ganito, ganyan. Ang hirap. As in, ang hirap talaga. Like, guys, kwento ko sa inyo. Um, as in, gumawa, bumili ako ng equipment worth four thousand dollars. Yung heat press. And then, bumili ako ng isang uh, vinyl cutter.
Yung, tawag doon? Kalimutan ko na. Cricut, yun. So, naisip ko na, kasi, as in, sabi ko, oh my God, I think this is gonna be my passion. Like, gagawa ko ng mga t-shirt, magdi-design ako, tapos, yun, as in, inaral ko siya, inaral ko siya. And I was, I am so happy na, oh my God, natututo ako ng ganito, ganyan. Tapos, one time, ayun, pinost ko siya, Etsy, online, and kahit ano man yan, pinost ko siya, nagkaroon ako ng orders. Okay naman. Okay naman siya. Tapos, kailangan mo mag-isip advance kung ano yung mga susunod na celebration. Like, in each month, merong celebration yan eh. Tapos, syempre, napapapat, napapanahon, or ganyan, yung gagawin mong shirt. Sa sobrang dami mong ginagawa, darating sa point na ginagawa ko naman lahat, pero parang wala eh. Yung na-pressure na ako, ba't wala nang nag-order? Di ko alam bakit. Saan ba ako nagkamali? Dahil ba dito sa mga in-order kong shirt, parang di sila nagagandahan sa texture ng shirt. Kasi yung pagbago ka lang talaga, hindi mo naman mabibili yung talagang the best na shirt na eh. Doon ka sa pinakamababa muna. Siyempre, tatry mo eh. Then, andun na rin yung may mag-scam. Pero di pa ako na-scam. <laughs> Kasi alam ko naman eh. So, iisipin mo kung ano pa, ano pa dapat gagawin ko. Tama pa ba to? Like, ang hirap. Hanggang sa dumating yung araw na, oh my God, set aside muna kita. Na-burnout ako dun. As in, hindi nabawi yung kapital na nilabas ko. Tas, ayun, sinet aside ko lang siya. Ang hirap, no? Dami. Sobrang dami pa, guys. So, ang masabi ko lang, kung may mga pinagdadaanan kayong ganyan, well, it's normal. Kasi, part siya ng ano natin eh. Growth natin eh. Like, ano mat ano man, <laughs> yun, <laughs> nakuha ko. Ano mat ano man, part na siya eh. Mangyayari at mangyayari. Tao lang tayo. Mako-confuse tayo sa mga ginagawa natin. Mababurn out tayo. Kasi lagi na natin ginagawa. And then, yung passion natin, mape-pressure tayo. Like, oh my God, gusto ko nang yumaman. Lahat naman siguro tayo, no? No, gagi ka ba? <laughs> Gagi ka kung sasabihin mong, oo nga, na, uy, di ko naman habol yung pera. Guys, hipokrito ka kung sasabihin mong, kaya mo ginagawa to kasi passion or hindi mo inu hindi mo inisip yung pera. Ito, podcast. Alam ko, hindi pa to kikita, pero alam ko, dahil kikita to balang araw. Parang ganun. Ganun tayo. Yung mga inumpisan natin, hindi ibig sabihin, okay lang. Okay lang kahit wala tong pera. Pero, one hundred one percent, gagi ka kung sasabihin mong okay lang kahit walang pera. Pero, yun, on, nasa isip mo talaga, gusto mong kumita dito. Like, gusto mo yung content creator, di ba? Ba, dahil passion mo? Nah. Dahil gusto mong kumita. Kasi alam mo nang meron ng ibang kumikita dahil dyan. Di ba? It's not a passion. Habol mo yung pera. Yun. Saka ano mo, guys? Kaya nga, cri- crisis, crisis nga eh. Siyempre, may chance na life-changing din siya. Like, ganito yun. Na-burnout ako sa kusina. Anong ginawa ko? Nag-try, nag-transfer ako ng frontline. Like, from kusinero, nag-try ako maging in-room dining. So, wow. Marami ako natutunan. So, nag, nag-grow ako. Naging food runner muna pala ako. Food runner. From food runner, naging in-room dining server. Ayun, di ba? So, ngayon, parang gusto ko pang matuto. Like, I'm gonna try bari- being a barista. Yun nga. And tomorrow, guys, meron pala akong <laughs> interview for a barista position. Sana matanggap, di ba? Sana. Kwento ko niya yun sa, kwento ko sa inyo yan sa second episode. <laughs> Bago matapos ang lahat, gagi talaga. Kung life crisis mo nanto, edi laban lang. Tuloy lang. Kahit may question marks, hayaan mo yan. Diretso lang, guys. Nadapa tayo, matuto tayong tumayo. Parang ganun yun. Yun. Hanggang dito na lang. Sana marami kayong natutunan. At yun guys, kita-kit ulit sa next episode natin dito sa GagiPodcast. Gagi ka ba? Gagi ako? Gagi ako. Malamang. <laughs> Relate ka, no? See you. Bye.